Constitutional law expert, dating Pangulo ng Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa. Magandang umaga po sa inyo. Welcome po uli sa Buena Mano Mga Balita. Attorney.
Good morning, Orly, at magandang umaga po sa lahat.
Maraming salamat sa muling pagpapaunlak. Pakipaliwanag, Attorney, bakit parang sa ilan sa ating mga kababayan, parang hindi naging maganda yung recent development na merong gagawing pagbabago sa Senado, magkakaroon ng bagong nagbitiw yung chairman ng Senate Blue Ribbon Committee dahil na rin sa mga development na nangyari noong nakaraang araw. Lalo't lalo na yung binanggit na almost all, halos lahat ng mga senador ay may insertion, good or bad in types of insertion man yan sa 2025 budget natin. Mga miyembro, ibig sabihin ng 19th Congress. Bakit parang sa halip na suportahan o baliwalain itong mga development na ito, ang dating malamang may mga feeling guilty. Ba't kaya ganun, Attorney Domingo Cayosa? Anong sa tingin niyo nasa likod ng paniniwalang yun?
Well, baka nga totoo na merong tatamaan talaga at tama yan, nakakalungkot sapagkat it only shows the true color ng mga ilang mga senador o mga tao sa makapangyarihang posisyon na imbes na susugan at suportahan nila yung paghahanap ng katotohanan at accountability ng sino man, eh yung iba sa kanila nakikita natin mukhang nililihis o kaya nagko-cover up o kaya gustong limitahan lang yung mga pagsisiyasat nila. So that's very telling for the Senate as a whole at dun sa mga senador individually.
Oh, so ibig sabihin, kung yung mga nakaraang mga Senate ko, hinahayaan natin, tinatanggap natin dahil yan ay karapatan. Ika nga, bahay yan ng mga senador. So sila dapat masunod yan kung sinong magiging pinuno, Senate President, chairman ng mga komite, etc., etc. Kung yun yan ay nangyayari dati, ngayon parang hindi maganda dahil sa development na yan. At kung sakaling yan ay umugong, may mga mangyayari sa darating na mga araw, maaring isipin eh may tinatakpan, no? Kino-cover up, Attorney Cayosa, ganun ba 'yon?
Well, obvious naman. Kaya nga maganda rin yung panukala ng iba na ipakita rin sa mga senador na ang taong bayan walang suporta sa ganung gawain. Sapagkat parang Game of Thrones na lang eh. Di ba? Yung nagpapalit-palit na lang ng mga leader natin pero ayaw naman nilang managot o talagang tuntunin yung kung saan ang katotohanan, saan ang ebidensya. So, maganda rin na ipakita sa kanila na Tama na rin yung kanilang pagkukunwari at binabantayan natin sila. Not that we are supporting one or the other senator o yung partido o grupo, pero dapat walang hadlang at tuloy yung paghahanap ng katotohanan at yung accountability. Sayang nga ito eh. Nakakalungkot lang na nagbibitiw si Senator Lacson sapagkat sa kanilang lahat, eh siya naman yung unang nagbunyag niyan at saka ginagawa niya ang kanyang trabaho at saka assignment. At we have seen competence naman dun sa pagdidinig sa Senado. So I think maaari ito ng kaguluhan na ito na naman ay gawain ng effort na i-block yung accountability. Nangyari na ho yan dun sa issue ng impeachment. Ngayon na naman dito sa mga ghost projects at anomalya sa DPWH, eh nakikita na naman natin yung manubra ng mga senador na maaring sangkot o kaya kaalyado ng sino mang ayaw mapanagot.
Oo nga, no? Mula sa pagharang sa impeachment ng Vice Presidente at ngayon dito, parang meron talagang paghahangad na hadlangan itong mga mahalagang usapin na ito. Lalo-talo na noong kung ating titingnan, yung unang nag-privilege speech si Senator Lacson na binabanggit niya yung mga kontraktor, yung mga opisyal ng DPWH na involved sa mga ghost project at substandard na mga flood control project. Nagpahayag pa nga ng suporta yung halos lahat ng senador eh.
<laughs>
Pinapasalamatan at kinocongratulate si Senator Lacson. Pero nung binanggit na yung insertion, wala na. <laughs> Attorney Cayosa, naiba na yung timpla ng mga senador, ano?
<laughs> Yun nga, lumalabas ang tunay na kulay ng mga ibang senador diyan, di ba?
Oh.
Na para bang okay lang, papalakpak tayo, binubulgar mga ito, pero kung tayo na yung tinitignan at nadadawit, eh, dapat tumahimik na tayo, kaya tanggalan natin ng suporta yung ginagawa nitong kasama natin.
Mm-hmm.
It shows the hypocrisy, kumbaga.
Okay. Speaking of transparency, yung binabanggit nyo kanina, Attorney Cayosa, ang snap election ba, will this speak? Ito ba patutunayan ang transparency ng lahat ng mga nangyayari ngayon sa ating lipunan? Resignation and then snap election ng mula Pangulo hanggang Executive, President, Vice President, at yung Congress, Senate, and House?
Well, sa tingin ko ho, hindi. At yan sa tingin ko ay isang kasama ito dun sa drama, saka dun sa effort na huwag malaman ang katotohanan at effort for accountability. Sa tingin ko, political noise lang yan.
Mm-hmm.
And as a constitutional law teacher, eh, itong Panukala ito, labag na labag ho sa konstitusyon. Alam naman siguro nung nagpanukala sapagkat abogado siya. Pero to catch attention siguro, o even worse, to divert attention na naman. Kasi imbes na ganyan ang kanyang sabihin, edi dapat gawin nila ang kanilang trabaho, di ba? Pag-iiwas ko yan, yung ganyan. Saka mabuti nga na nagre-react ang taong bayan at iba pang mga sektor dun sa mga ganito. Kasi akala nila, kaya lang nilang bula-bulahin ng taong bayan eh.
Mm-hmm. So sa madaling salita, parang hindi naman natin hangad na hindi ang gusto natin the resignation and then tatakbo uli sa posisyon. Ang hangad natin dito ay tukuyin, alamin, imbestigahan sino talaga mga involved at sampahan ng kaso at kung maaari ikulong.
Correct. Panagutin sila. Alamin ang katotohanan, panagutin sino man sila. Eh ito, <laughs> pagkukol ng ano, it will really derail the effort, di ba?
So ito parang ano, panliligaw lang ito. Itong mga ganitong klase ng mga panliligaw, panibagong diversionary tactic ito para maiwasang magtungo doon sa talagang gusto mangyari ng taong bayan.
Oh,
Ganun ba yun, Attorney Cayosa?
Well, it's pretty obvious ho naman na gano'n, no? Na diversionary lang ito. At yung bang sinasanay tayo na baliwalain ang konstitusyon. Yan ang ganyang sinasabi. Gaya ng pagbula ng binaliwala yung constitutional provision of impeachment. Ito na naman, biglang, sige, mag-resign na lang tayong lahat at snap election. Saan ho nanggagaling yun? Diba? Wala sa batas, illegal. At ito ay malaking setback dun sa effort natin, yung sinimulan na na pagtutuntun ng katotohanan sa lahat ng mga katiwalian nito at saka pananagutin yung mga dapat managot.
Nakakalungkot lang. Ano? Although tanggap na naman siguro nila sa ating mga kababayan kung itutuloy sana ng Senado yung kanilang investigasyon sa flood control project anomaly, but with this development, mukhang parang natatabangan sila at hindi yata nagugustuhan. Lalo na binabanggit ho ninyo, pati kayo nag-react, Attorney Cayosa, kanina na nanghinayang kayo at nagbitiw bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senator Panfilo Ping Lacson. Ano sa tingin niyo mangyayari kung talagang papalitan, may uupong bagong chairman? Paano kaya ang maaring tingin dito pagtanggap ng publiko o mas marami nang magbumungkahi na isara na yan at i-turn over na rin lahat sa ICI?
Well, sana ho hindi, sapagkat magkaibang magkaiba yung pamamaraan ng ICI at saka Senado.
Opo.
At saka magkaiba ang status ng Senado at saka ICI.
Mm-hmm.
Gunitahin ho natin na ang Senado may sariling mandato at magandang ginagawa nila sapagkat na public yung lahat ng ginagawa nila. So yung they gain traction and they gain credibility pag ganun. Kahit magulo sila, eh nabubuking na sa atin yung mga talagang gustong pagtakpan yung katiwalian. Dito ho naman sa ICI, ito ho kasi eh, creation lang ng executive branch, di ba? At walang sariling mandate directly from the people. Hindi ho natin pinili kung sinong nakalagay diyan. So it's just a creation of the executive branch, very limited pa ang kanilang power, and worse, eh, mukhang they are not as transparent and as public as what is happening in the Senate. Yun ho ang isang malaking pagkakaiba at yung kredibilidad, pag mawala ho yung investigasyon ng Senate na public at lalong-lalo na kung yan ay hindi pinapamunuan ng isang credible na senador at capable, kagaya ni Senator Lacson, edi mas lalong mawawalan ng tiwala ang taong bayan. Kasi anong mangyayari ho sa atin, di ba? Yung bang hanggang sigaw na sigaw na lang tayo sa mga rally, pero wala naman palang gagawin yung mga nasa may katungkulan at may poder.
No, hanggang doon na lang. Alright. Attorney Cayosa, naunawa ko po ang inyong paliwanag tungkol po dyan. Maraming salamat po muli sa inyo, sir. Tatanungin ko pa naman sana kayo kung anong development, ano nang reaksyon ng mga abogado sa posibleng pagtatalaga ng bagong ombudsman. Pero siguro next time na lang, Attorney Cayosa. Dahil <laughs> mahaba ang kwentuhan niya.
<laughs>
Attorney, maraming salamat sa ulitin po, sir. Ha? Thank you sa inyo, Attorney Cayosa.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Constitutional law expert at past president ng Integrated Bar of the Philippines o IBP, si Attorney Domingo Cayosa, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.